Hi guys! Good afternoon, good evening! Saan mang sulok kayo ng mundo ngayon, sana po ay nasa mabuti po kayong kalagayan. Yung share ko sa inyo video ngayon, itry ko mag voice over. Pero pag hindi ko kaya, magkikwento na lang po ako. Ito po, panoorin nyo lang po yung anong mga kaganapan ng mga alaga ko dito sa loob ng bahay. Umagang umaga po ito. Hi guys! Try ko mag voice over kung makaya ko, makakaya ko hanggang sa dulo. Parang ang hirap naman yata. So ito yung time na to, morning to, ganito talaga ginagawa nila. Ayan, dalawang maliliit na puppy pa lang ang naglalaro dyan. Ayan po, si Molly at itong nasa puan, si Ikay. Yan po yung mga bunso ko dito sa bahay. Ayan, kulitan lang silang kulitan dyan, takbuhan. O yung balde ko dun sa taas, ginawa nila ngat-ngatin. Ayun, silang dalawa lang dyan ngayon. Kasi yung iba kong mga dogs, ando doon sila sa taas. Ayan. Ah, sumali na rin si Ring Ring. Tatlo na sila. Pero kung di ko kakayanin hanggang sa dulo, magkukwento na lang ako guys. May kukwento ako sa inyo. Guys, sabihin nyo nga sa akin kung mali ba talaga ako o masyado na ako nag-react. Ano ba kasalanan ko? Bakit nila ako ginanito? Last October fourteen po kasi, yung anak ko doon natulog sa condo kasama yung pinsan niya na galing na Australia. Kasi tinatawagan talaga yan. Pag dumating talaga yon, sinasamahan nila. Tinatawag sila para samahan sila kasama ng iba niya mga pinsan. And then, alas dose ng madaling araw yon, nag-message sa akin yung anak ko na sinasama daw siya sa Iloilo doon sa kasal ng pinsan niya, kapatid nung dumating na from Australia. Ang sabi ko sa kanya nung gabi na yon, hala, paano yung work mo? Sabi naman niyang anak ko, magpapaalam lang daw siya. Pero hindi talaga ako pumayag nung gabi na yon. Kasi iniisip ko, kabago-bago pa lang niya sa, sa trabaho tapos absent na siya ng straight na three days. So ayun, kinabukasan ng umaga, lumabas yung asawa ko. Pagbalik niya, sabi niya, Ma, kasama pala si Joanna sa Iloilo, may ticket na. So nagulat ako, ha? Sabi ko, di naman ako pumayag kagabi ah. Wala naman siyang sinabi na bibili ng ticket. Ang sabi lang niya, maghanap pa ng promo. Pag may promo, bibilhan siya. So ayun. Ngayon, nagalit yung asawa ko. Pinapagalitan ako, naaway ako. Tapos binibiro ko pa nga, huwag ka nang magalit kasi nagdadasal na nga si Ikay oh. Sabi ko ng ganon. So ayun. Sabi niya, tawagan mo nga yung anak mo. So tinatawagan ko, ayaw namang sumagot. Message ako, message, di rin nag- nagre-reply. So galit na galit na siya. Tapos sabi niya, ipa-cancel na lang natin yung ticket niya. Sabi. Sabi ko, sige. Tapos ayun, pumunta na siya dun sa kabilang bahay. Sinabihan na ipa-cancel yung ticket ng anak niya.
Tapos umuwi siya dito. Tapos tinatawagan naman anak niya, ayaw naman sumagot. So pagdating ng eleven o'clock, dumating na siya. Siyempre galit na galit yung tatay, pinapagalitan na siya doon pa lang sa may labas. Pagdating dito sa loob, nagmamaktol na yung anak niya, nagdadabog. Kaya sure daw matanda na siya, hindi na siya minor, twenty-three years old na siya, dapat siya na daw nagdesisyon sa sarili niya. So, ibig sabihin nun, hindi na dapat kami nakikialam. So nagulat ako, ba't ganun yung mga salita niya? Kaya ang ginawa ko, hindi naman kasi talaga ako galit, minessage ko siya. Sabi ko, ba't ka kasi pumayag? Alam mo namang may trabaho ka. Sabi, nagpaalam naman ako, ganyan-ganyan. Sabi ko, nagpaalam ka nga. Absent ka ng three days, pagbalik mo dito, konti lang sasahurin mo, tapos magbabayad ka pa sa ticket. Tapos ang sabi niya, hindi, walang bayad yung ticket. So parang doon ako nagulat kasi ang sabi dito ng kapatid ng asawa ko, magbabayad yung anak ko ng ticket. So bakit ang sabi ng anak ko walang bayad? So parang inisip ko, may tinatago yung anak ko, pinagtatakpan niya. So sabi ko, hindi. Ang sabi ng tita mo may bayad. Tapos sabihin mo wala. Sabi ko, bumaba ka nga dito, mag-usap tayo. Ayaw niyang bumaba. So ang ginawa ko na lang, tinawagan ko yung tita. Sabi ko, pwede po bang di na lang namin siya pasamahin kasi may trabaho. Kakapasok lang niya sa work. Sabi ko nun, hindi, hayaan mo na yan. Matanda na yan. Hayaan mo nang magdesisyon sa sarili niya. Hindi na yan minor. Dapat matuto na rin ng kung saan-saan mga anak mo. Sabi ganyan. Sabi ko, hindi naman po yun. Sabi ko, yung work lang naman ang ano ko. Naalala ko kasi may evaluation pa yan siya sa December kung mariregular siya or hindi. Ba, ang sabot sa akin. Bakit? Takot ka mawala ng trabaho yung anak mo dahil wala kang thirteen month pay na makukuha? Kaya nagulat ako, bakit ganun yung mga salita niya? Eh, hindi naman ako nag, ano, after doon sa pera. Ang akin lang, baka masira yung anak ko sa trabaho niya. Tapos biglang sumingit yung isa niyang anak. Pag i-cancel namin yung ticket, kahit cancel pa yan, magbabayad pa rin kayo. Pag hindi kayo magbabayad, papabarangay namin kayo. Ganun na yung salita. So parang ako, na hindi naman ako nagalit, parang bigla na lang talaga nag-init lahat ng buong katawan ko, na nanginginig na ako dahil hindi ko na alam kung ang gagawin ko, bakit ako ginanon, bakit ako sinigaw-sigawan nila doon sa cellphone pagtawag ko sa kanila. E samantalang maganda naman yung pakiusap ko. Tapos ayun, may sumingit pang isang tita nila na kesyo daw, hayaan ko na lang daw, ganyan-ganyan, dami-dami sinasabi na wala nang pumapasok sa isip ko talaga noon kasi iba nang pakiramdam ko. So dahil sa galit ko, umakyat ako dito sa taas, yung anak ko ang pinagalitan ko. Sabi kong ganyan, matigas na talaga ulo mo, di ka na talaga uh, sumusunod sa amin. Kung kaya mo lang sarili mo, sige, lumayas ka, andito mga damit mo. Yan, galit na galit na talaga ako. Eh naka-open pa pala yung cellphone. Aba, galit na galit naman yung tita niya. Bakit ko daw pinapalayas yung anak ko? Siyempre, ano ko na yun eh. Way ko na na mailabas ko yung galit ko dahil Iba, kung hindi nila ako sinigawan at ano, hindi naman ako magagalit. Eh dahil sinigawan na nila ako, hindi ko na alam gagawin ko. Punong-puno na yung utak ko, yung puso ko parang sasabog na sa sobrang, ano, sobrang kaba na hindi mo maintindihan, sobrang init ng puso ko na kala mo sasabog. So ano ko pinapagalitan ko nung time na yon, ang mali ko lang, hindi ko kasi in-off yung cellphone, yung video call. So naririnig nila yung time na pinapagalitan ko yung anak ko. Tapos, nung marinig ko na nagngangawa yung tita nila doon sa cellphone dahil bakit ko daw pinapalayas yung anak ko. Ganyan, ganyan. Tsaka ko napatay yung cellphone. Pagkapatay ko ng cellphone, ayun, nakatanggap na naman ako ng maraming maraming message mula doon sa anak nilang galing Australia. Ang dami talaga na hindi na makain, nakalagay doon. Um, hindi na minor yung anak ko, twenty-three years old na, graduate na, hayaan ko na lang daw namin sa mga desisyon niya. Sabi, wala namang problema sa desisyon niya eh, pero sana naman inisip mo na. Kakapasok lang niya sa trabaho, sa amin pa nga siya humingi ng pamasahe minsan pag wala ng pera. Pagdating ng sweldo, oo, nagbibigay siya, pero binibigay naman niya, binabalik din naman namin kasi kinukuha din niya pamasahe. So isip ko, tatlong araw siyang absent, wala siyang sahod ng tatlong araw. Pagbalik niya dito, konti na lang sahurin niya, magbabayad pa siya ng ticket. So wala na naman siya, nganga na naman siya. Kaya sabi ko nga sa kanya, tatlong araw kang gagala, tatlong araw kang masaya, pero isang buwan ka namang nganga. Sabi ko nang ganun sa kanya. Tapos ayun, nakalagay na doon sa mga message ng galing ng Australia na pinsan niya na kesyo daw, hindi naman daw ako naghirap para makagraduate yung anak ko. Sabi ko, ha, bakit naman sinasabing hindi ako naghirap? Oo, nakatulong yung kapatid nilang isang bunso nilang kapatid dahil ginawang scholarship yung anak ko. Pero hindi naman lahat sa kanya. At saka nakatulong lang naman na yon nung nag-third year na yung anak ko, first sem. Pagdating ng second sem, di na naman sila nag face to face, so wala, hindi siya nanghingi ng pangbaon. So nangyari, pagdating pa ng fourth year college, saka lang siya uli nanghihingi. At saka kahit nanghihingi siya doon sa pinsan niya para pambaon, nanghihingi pa rin naman sa amin. Kami pa rin naman gumagastos sa mga malalaking bagay na kailangan sa school. Bakit sinabihan akong hindi ako naghirap? Bakit di ba ako naghirap mula nung pinanganak ko yan hanggang sa lumaki na? Parang di naman yata tama yun. Tapos sasabihan ako, kinakawawa ko daw ang anak ko, gagawin ko ng retirement plan. Nakalagay doon, bakit? Takot kang mawala ng trabaho yung anak mo? Kasi uh, pa, pa, maging palamunin na naman sa inyo? Or takot ka dahil wala kang magiging retirement plan? Parang ganun ang nasabi niya, na yung anak ko gagawin kong retirement plan. So ang sagot ko sa kanya noon, retirement plan, eh yung dalawang libo nga na binibigay sa amin, kinukuha pa nga din niya pamba, pamasahe niya sa araw-araw. Tapos ayun, ang dami-dami na talaga sinasabi, hindi na talaga, wala na, hindi na pumapasok sa isip ko. Kasi yung dibdib ko parang sasabog na talaga sama ng loob. So ang ginawa ko, Umiiyak talaga, umiyak. Tapos sigaw talaga ako ng sigaw ng sigaw para mailabas lahat ng sama ng loob ko. Hanggang sa hindi na ako makahinga. Nanginig na ako, nanigas na ang buong katawan ko. Tapos ayun, inano na naman ako ng asawa ko at saka ng anak ko dahil di na ako makahinga. Nagwawala na talaga ako. So ang tanong ko, masama ba talaga yung ginawa ko? Na hindi ko pinasama yung anak ko dahil wala din siyang pera kung sasama siya doon sa Iloilo eh.
Unan yan, Chap.
Wala siyang pocket money. Kung yung mga pinsan niya may mga pera, may mga trabaho na stable na sa mga trabaho, malaki mga sweldo.
Angat mo doon.
Gagala sila, mamimili sila. Paano yung anak ko? Tutunganga lang sa isang tabi. Gagawin lang taga-bitbit na mga pinamili nila. Di ba kawawa yung anak ko? Kaya sabi ko sa anak ko, anak, mag-ipon ka. Yung mga nararating nila kung saan-saan, magagawa mo din yun. Kung matuto kang mag-ipon sa sarili mo. Mas maganda gumala, may sarili kang pera. Hindi ka nakatunganga sa kanila. Kaya hanggang ngayon, walang imikan. Block ko yung dalawang pamangkin ko na yung naninigaw sa akin. Tapos yung kapatid naman ng asawa ko, ako naman ang blinak. Tapos ayun, hinayaan ko lang sila. Tapos ayun, hindi na hindi talaga sumama yung anak ko. <laughs> Hirap mag voice over guys. Tapos may mga marami pa akong kasama dito mga alaga na nagtatahulan. So hindi talaga kaya. So ayun na nga guys. Yun lang po ang kwento ko. Huwag na po tayo magpaka-stress kasi mahirap na. Ang hirap po talaga pag na-stress ka, may anxiety ka, masakit ang ulo, masakit ang tiyan, matigas ang leeg, ngalay na ngalay yung mga braso, tapos yung mga binti mo, walang lakas. Naranasan ko po talaga yon nung araw na yon. Kaya yun talaga sinasabi ni Doc Willie Ong, hirap mag-stress kasi magkakasakit ka po talaga. Totoo po talaga yon. Buti na lang talaga, mga after four days kahit papano, nahimasmasan ako. Hindi ko na masyadong iniisip, bahala na sila kung anong isipin na sa akin. Andito lang naman ako sa loob ng bahay kasama ng mga dogs ko. Di naman din ako lumalabas para makipagmarites, kubayaan ko na lang po sila. Asikasuhin ko na lang po yung mga alaga ko dito sa loob ng bahay, yung aking pamilya, ayun na lang po talaga. Thank you din po sa mga taong nag-comfort sa akin, asawa ko, mga anak ko, mga kapatid ko, mga kaibigan ko, at lalong-lalo na po ang mama ko po. Kahit nasa malayo, talagang dami-dami niyang miss call. Siguro uh, naramdaman niya na may nangyayari sa akin. Kaya ang dami-dami niyang miss calls. Pero hindi ko po muna yun sinasagot kasi ayaw kong umiyak sa nanay ko dahil matanda na yung nanay ko. So nung naging okay na ako, tsaka na ako tumawag sa kanya. Maraming maraming salamat po sa panunood at sa suporta. Sana po sa susunod, maging okay na po yung aking I-share na video sa inyo. Maka voice over na ako mula umpisa hanggang dulo. Itatry ko. <laughs> Yun lang guys. Salamat. Bye-bye.
Guys, so welcome to our YouTube channel. If hindi ka pa nakapag-subscribe sa aming YouTube channel, please subscribe, like, and share, and hit the bell button below. Salamat!